Ano ang dapat gawin kapag magmamaneho sa kalsadang madaming lubak? A. Bagalan ng takbo. B. Bilisan ang takbo. C. Magpalipat-lipat ng lane. Sagot, A. Bagalan ng takbo. Ano ang maximum at pinahihintulutang lapad ng saddle box o bag? A. 16 na pulgada mula sa magkabilang gilid. B. 14 na pulgada mula sa magkabilang gilid. C. 18 na pulgada mula sa magkabilang gilid. Sagot, B. 14 na pulgada mula sa magkabilang gilid. Kailan ka pwede maghintay sa loob ng yellow box sa sangandaan? A. Kapag nakatigil ang daloy ng trapiko. B. Kapag ang traffic light ay pula. C. Kailanman ay hindi pwedeng tumigil sa loob ng yellow box. Sagot, C. Kailanman ay hindi pwedeng tumigil sa loob ng yellow box. Kung higit sa isang sasakyan ang dumating sa isang four-way stop, sino sa kanila ang may karapatan sa daan? A. Ang sasakyan na unang dumating ang siyang unang dapat na umandar. B. Ang sasakyan na huling dumating ang siyang unang dapat na umandar. C. Yung pinakamalaki ang siyang unang dapat na umandar. Sagot, A. Ang sasakyan na unang dumating ang siyang unang dapat na umandar. Ang busina ay para sa A. Pampagising. B. Ingay. C. Magbigay babala para makaiwas sa disgrasya. Sagot, C. Magbigay babala para makaiwas sa disgrasya. Ayon sa batas na Anti-Distracted Driving Act, alin ang hindi ipinagbabawal? A. Ang pagbabasa ng text o email habang nagmamaneho. B. Ang panonood ng video mula sa iyong mobile phone. C. Ang paggamit ng hands-free device. Sagot, C. Ang paggamit ng hands-free device. Sino ang prioridad sa interseksyon kung may dalawang sasakyan ang dumating? A. Kung sino ang mas malaki. B. Yung sasakyan sa kaliwa ang prioridad. C. Yung sasakyan sa kanan ang prioridad. Sagot, C. Yung sasakyan sa kanan ang prioridad. Ang driver ay lagi dapat magbigay daan sa mga sasakyang bukas ang blinker at sirena dahil A. Sila ay malalaking sasakyan. B. Sila ay nagmamadali. C. Sila ay mga sasakyang tumutugon sa gipit na kalagayan o emergency. Sagot, C. Sila ay mga sasakyang tumutugon sa gipit na kalagayan o emergency.
Ayon sa RA 4136, ang bibigyan ng student permit ay may edad na hindi dapat bababa sa A. 17 taong gulang, B. 16 taong gulang, C. 18 taong gulang. Sagot, B. 16 taong gulang. Kailan pinagbabawal ang pag-overtake? A. Sa gabi. B. Kapag naulan. C. Sa blind curve. Sagot, C. Sa blind curve. Ano ang ibig sabihin ng dilaw na ilaw trapiko? A. Humanda sa paghinto. B. Huminto kapag nagpalit ng pula. C. Huminto kung kinakailangan. Sagot, A. Humanda sa paghinto. Sino ang partikular na hindi kasali sa Republic Act 10666? A. Mga batang nangangailangan ng agarang atensyong medikal. B. Mga batang kailangan makarating sa paaralan. C. Lahat ng nabanggit. Sagot, A. Mga batang nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Kung kakaliwa, saan dapat nakaposisyon ang iyong motorsiklo? A. Sa pinakamalapit na kurbada ng highway. B. Sa pinakamalapit sa gitna ng highway. C. Sa pinakamalapit sa gilid na linya ng highway. Sagot, B. Sa pinakamalapit sa gitna ng highway. Ano ang gagawin mo kung ikaw ay dumating sa isang interseksyon na may sirang mga signal pantrapiko? A. Ipagpalagay na ang interseksyon ay nakasenyas ng hinto sa lahat ng direksyon. B. Bilisan ang takbo. C. Bagalan ang takbo at hintayin ang traffic enforcer. Sagot, A. Ipagpalagay na ang interseksyon ay nakasenyas ng hinto sa lahat ng direksyon. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Sirang daan. B. Daang tren. C. Bawal dumaan ng tren. Sagot, B. Daang tren. Gamit ang iyong motorsiklo, aling stand ang iyong gagamitin kung ikaw ay paparada ng magdamag? A. Stand sa gilid. B. Stand sa gitna. C. Cross stand. Sagot, B. Stand sa gitna. Ano ang dapat mong gawin kapag berde ang ilaw trapiko sa iyong harapan? A. Magpatuloy. B. Maghintay sa pulang ilaw. C. Magpatuloy kung walang sagabal sa kabila. Sagot, A. Magpatuloy. Ano ang ibig sabihin ng kumikislap-kislap na dilaw na ilaw trapiko? A. Bawal lumiko sa sangandaan. B. Magmaneho ng maingat para itong give way sign. C. Huminto, magbigay daan at magpatuloy kapag ligtas. Sagot, B. Magmaneho ng maingat para itong give way sign.
Ano ang ibig sabihin ng pavement marking na ito? A. Bawal huminto dito. B. Gilid ng kalsada. C. Bawal mag-overtake. Sagot, B. Gilid ng kalsada. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal pumasok. B. Huminto ka. C. Magbigay ka. Sagot, B. Huminto ka. Ano ang dapat mong dalhin kung magmamaneho? A. Lisensya, rehistro at resibo ng huling pinagbayaran ng sasakyan sa LTO. B. Lisensya. C. Lisensya at papel de seguro ng sasakyan. Sagot, A. Lisensya, rehistro at resibo ng huling pinagbayaran ng sasakyan sa LTO. Ano ang dapat mong gawin kung ang sasakyan sa likuran mo ay gustong lumusot? Mag-overtake. A. Gumawi sa kanan at huminto. B. Magmarahan, gumawi sa kanan at hayaan itong lumampas. C. Bumusina at hayaan itong lumagpas. Sagot, B. Magmarahan, gumawi ka sa kanan at hayaan itong lumampas. Ano ang kulay ng ilaw trapiko na nagsasabi ng go o pwede ka nang umandar? A. Dilaw. B. Berde. C. Asul. Sagot, B. Berde. Nagmamaneho ka ng manual clutch na motorsiklo nang biglang may dumaan na aso sa iyong daanan. Aling paa ang dapat mong gamitin para matamo ang maximum na preno at di mo masagasaan ang aso? A. Kaliwa. B. Kanan. C. Pareho. Sagot, B. Kanan. Ano ang kahulugan ng arrow o palasong nakapinta sa kalsada? A. Sundin ang direksyong itinuturo ng palaso. B. Magmarahan. C. Maaaring lumipat ng linya. Sagot, A. Sundin ang direksyong itinuturo ng palaso. Ang dobleng buong dilaw na linya sa kalsada ay A. Hindi dapat tawiran kailanman. B. Hindi dapat tawiran maliban kung may pag-iingat. C. Wala sa pagpipilian. Sagot, A. Hindi dapat tawiran kailanman. Ang pinakaligtas na tulin ng isang sasakyan ay naaayon sa A. Kondisyon ng kalsada at panahon. B. Kakayahan ng sasakyan. C. Kakayahan ng driver. Sagot, A. Kondisyon ng kalsada at panahon.
Ang signal light ay ginagamit para A. Magmaneho ng maayos. B. Iparating ang iyong intensyon sa mga driver sa iyong paligid. C. Dapat kang bigyan ng daan. Sagot, B. Iparating ang iyong intensyon sa mga driver sa iyong paligid. Ang mga mandato ng LTO ay magrehistro ng mga sasakyang emission compliant at karapat-dapat gamitin, magbigay kaayusan sa kalsada, at A. Panatilihin ang kalinisan ng kalsada. B. Magbigay lisensya sa mga dekalidad na driver. C. Gumawa ng patnubay na may kinalaman sa prangkisa ng mga sasakyang pampubliko. Sagot, B. Magbigay lisensya sa mga dekalidad na driver. Kailan mo dapat suriin ang langis ng iyong sasakyan? A. Kada 800 km. B. Bago ang mahabang lakbayin. C. Umagang umaga. Sagot, B. Bago ang mahabang lakbayin. Kung balak mong bumagal o huminto, dapat mong A. Bumusina. B. Manatili sa iyong linya pagkatapos huminto. C. Tapakan ang iyong preno ng magaan upang buksan ang iyong ilaw sa preno. Sagot, C. Tapakan ang iyong preno ng magaan upang buksan ang iyong mga ilaw sa preno. Ang mga linya, simbolo, at mga salitang nakapinta sa kalsada ay tinatawag na A. Traffic signal. B. Traffic hazard. C. Pavement markings. Sagot, C. Pavement markings. Ang kumikislap na dilaw na ilaw trapiko ay nagpapahiwatig na dapat A. Bagalan ng takbo at magpatuloy pagligtas. B. Ipagpatuloy ang kasalukuyang bilis. C. Magmadali at magmabilis. Sagot, A. Bagalan ng takbo at magpatuloy pagligtas. Sa anong pangyayari pwedeng pumarada sa harap ng pasukan ng ospital? A. Kapag sumusundo ng pasyente. B. Wala. C. Kapag empleyado ka ng ospital. Sagot, B. Wala. Ang kulay berdeng ilaw trapiko sa interseksyon ay nangangahulugan na A. Pinahihintulutan na tumawid ang lahat ng mga tao. B. Hindi pinapahintulutan na tumawid ang mga tao. C. Ang mga sasakyan sa kabilang kalsada ay nakahinto. Sagot, C. Ang mga sasakyan sa kabilang kalsada ay nakahinto. Sa tuwing lilipat ng linya, dapat sumenyas. Tignan ang side at rear view mirror at A. Tignan kung may paparating na sasakyan. B. Sindihan ang headlight. C. Bumusina. Sagot: A. Tignan kung may paparating na sasakyan. Maiiwasan o mababawasan ang mga aksidente sa kalsada kung A. Hindi binabalewala ng mga driver ang mga senyas pantrapiko. B. Ganap na binabalewala ng mga driver ang mga senyas pantrapiko. C. Hindi pinapansin ng mga driver ang mga senyas pantrapiko sa mga partikular na lugar. Sagot: A. Hindi binabalewala ng mga driver ang mga senyas pantrapiko. Ano ang dapat gawin ng isang driver kung siya ay dadaan sa isang kalyeng maraming taong tumatawid? A. Bagalan ang takbo. Maging alerto o mag-ingat at tignan kung ligtas ang pagdaan. B. Magpatuloy sa normal na bilis ng pagtakbo. C. Bumusina at pailawin ang mga headlights. Sagot: A. Bagalan ang takbo, maging alerto o mag-ingat at tignan kung ligtas ang pagdaan. Habang nagmamaneho, gusto mong lumiko pakaliwa sa minor na kalsada. Paano ang gagawin mo? A. Manatili sa gitna ng daan. B. Magmadaling lumipat. C. Huwag magmadali at ayusin ang paglipat. Sagot: C. Huwag magmadali at ayusin ang paglipat. Ang sasakyan ay nakaparada kapag A. Nakahinto ang sasakyan at nagsasakay ng pasahero. B. Nakahinto ang sasakyan at nagbababa ng pasahero. C. Nakahinto ang sasakyan at nakapatay ang makina nito. Sagot: C. Nakahinto ang sasakyan at nakapatay ang makina nito.